Ah, ah, anong reaction mo at malamig na ang aircon? Number one, number one, number one! Hi, ma'am! Sarap ulit-ulitin!
Number one, number one. Mamalamig, ma'am, ngayon, ma'am, no? Be proud of us. We'll break.
Saglit lang, boss, ha?
Ay, wala tatambay dito.
Kay Percy to eh.
Wala tatambay dito. Wala tatambay sa aircon. Wala lalaki. Ma'am, we will never learn. So what's the point?
Ah, masasabi mo at malamig na ang aircon?
Ah, alam nyo, napakagaling na lalaki. Pero, isa lang masasabi ko.
Hindi yun. <laughs> Ikaw.
Kailangan mo din tago.
Ang galing-galing!
Alam niyo, inilaan mo ang mga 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 mga
Ito na po nagtatapos. Ang mamaliligayang araw namin. Ito po ang salarin.
Hindi, ayun, oh.
Ang punot dulo ng lahat. Ang pagkasira at ang pagkagawa ng mundo.
Ano ako? Ayoko.
Bumalik ka na, Yeko. Hayop ka, Allen. Baliw.
King! Mark!
Ayan, isa pa yan.
Yel! Saan si ma'am ko?
Ma'am, kaway ma'am kayo sa camera. Nasa Wowowee kayo. Kayo ang bigatin. Ito po si Mark. Ang pinakamagaling. Ang pinakamalakas. Ang pinakasexy.
Ano birthday mo, Mark?
Birthday niya yun. Smile, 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 smile.
Ah! Gago ka! Ba't kinuha mo ako?
Hindi mo tayo.
Ha?
May dala ka pulutan.
Ba't kinuha mo ako?
Pasas.
Ready ako makunan. Ba't kinuha mo ako? Ha? Ba't kinuha mo ako? Yun.
Isang kanta natin, ano?
Ah, nakarecord to, Dan? Ikaw naman, Dan. Ito po ang kanina nagkakamera, tumatakbo po sa ng sandaang at dalawampung kilometro kwadrado per minuto. Nakatakip ang kanyang muka. Maliit ang kanyang tenga. Siya si Dan! At ito po,
Ang mayaman.
ang mayaman, malaki ngipin, naka-brace, baby.
Maraming ginto.
Ito, wag na to. Maasim yan. Ito. Maganda yan. Smile. Ayaw mo mag-smile. Ito po. Hindi kita ang ulo. <laughs> Ito ah, wala lang. Alan! Greatest love team of all!
Hi, team!
Hi.
Talaga singit ka pa.
Ito si Shane.
Ayan. Because Kevin.
Ito po.
Ako mangingipo. Okay, ako mangingipo. Manyak. Ako manyak. Ay, malibog. Investing na pig.